So ayan guys, welcome sa aking channel. Samahan niyo ako sa aking bagong adventure upang galugarin at tuklasin ang kagandahan ng ilalim ng dagat.
In the kingdom under the sea. It's a kingdom under the sea.
Mga guys, good evening. So, start na naman tayo ulit ng panibagong pakikipagkapalaran. Bagong spot ngayon to. Tawagin sa amin ay Kalagnaw. Marami kami dito ngayon. May isa pa itong bangka. Mga manner siguro yun. Nandito na sila kanina. Una pa sila sa amin. Apat kami sa isang bangka. Saka meron pa kami isang bangka na kasama. Yan si kaibigan. Guys. Tsaka si Dudy. Yung isa doon, nandun. Doon sa likod, nagagawa ng ano, nagbabawal na teknik. <laughs> Nagpapakain niya ng isda. Yun yung isang kasama natin. Si Randy na Katalan. Malinaw ang dagat dito ngayon. Sana makarami tayo. So, yun. <laughs> Yung isang kasama namin dito na single dad, naghanap daw ng single mom. <laughs> So, sige yun guys. Maraming salamat sa panonood. At dito nga guys, ay dalawang isda nga agad na sumalubong sa atin. Ngunit pinili natin itong salmonite. Salmonite o timbungan ang tawag nito sa amin. Masarap kasi ito siya lalo na pag pinaksiw, kaya pinirito. Pagkatapos nito ay nag-reload agad tayo at agad natin binalikan ang kanyang kasama. At ayun, sapol. Isa itong alatan o lipte kung tawagin sa amin. Isdang alatan ang pangalan pero matabang ang laman. At sa muling nating paglubog guys, isang lapog o lapu-lapo ang ating nakita. At ayun, napakaganda nating patama. Isang uri din ito ng lapu-lapo, kaya mamahalin din ang presyo nito. At dito guys, ay nakikita na tayo ng isang upos-upos. At tinusok na natin ito agad. At ayun, sapol. Malaki na rin ito guys, good size na rin ito. Medyo mura lang isda na to, pero okay na rin dahil mas mataas naman ito siya sa presyo ng labahita. At muli, nakakita ulit kami ng isa pang alatan. Ngunit medyo may ilap ito guys, kaya pinahabulan ko ng pana. At ayun, daplis ang tama. Kaya pinilit na nating dakutin, baka sakaling makabitaw pa. Kaya ayun, success, nahuli naman natin. Daplis lang ang tama pero hindi naman siya nakawala. Okay, goods na goods. At dito ay sinalubong ulit tayo ng isa pang upos-upos. At ayun, sapol. Ang isda na ito guys, itinawag nga guys sa upos-upos dahil sa amoy nito na parang sigarilyo. Lalo na pag inihaw mo lang siya at hindi mo tinanggalan ng bituka. Kaya kailangan kapag lulutuin mo ito, siguraduhin mong natanggal mo ang bituka niya bago mo lutuin.
At pagtapos nito ay nakikita naman tayo ng kawan ng hipon. Ngunit hindi yan ang ating target. Ito ang ating kukunin. Muli na naman, isang upos-upos ang ating napana. At dito nga guys ay napansin ko nga ang dumarami ang upos-upos dito guys. Habang papalapit tayo ng papalapit sa spot na gusto nating puntahan eh, napapansin natin dumarami ang upos-upos. At dito nga ay nakakita na naman tayo ng isang danggit. Ngunit may kasama rito ang upos-upos guys, ngunit ito ang ating pinili. Dahil nga sa mas mahal ang presyo nito. So ayun, success! Nakuha naman natin ang danggit. At sa muli nating paglubog guys, ay sinalubong na tayo ulit ng isa pang lipte. Ayun, sa pool. Yung isang uri ito ng lipte guys, yung dilaw na lipte ito. Good size na ito, nasa 300 to 400 grams na rin ito. Ayos! At hanap ulit ng panibagong target. At ito, upos-upos. Sa pool. Napakaganda nating patama. Kita nyo naman, hindi nakagalaw. Ang maganda ay malinaw ang dagat dito sa Caladiangao, kaya malayo pa, nakikita na natin ang ating isda na papanain. At hanap tayo ulit. At ito danggit. Solo flight. Saan kaya ang mga kasama nito? Wala siyang akasawa. O baka iniwan na siya kasi parang malungkot. Naawa nga ako. Baka magbigti kaya pinana ko na.
Baliw ka yata eh.
At dito guys ay palubog pa lang nga tayo, may nakita tayong rabbit fish na pumasok dito sa ilalim ng bato o talagbago. So sinilip ko nga ito. At ayun nga, nakasandal siya pero ang hirap. Dahil sa sobrang lalim ng butas, ihirap nga idukot ng pana. Ngunit nang paahon na nga tayo ay nakakita tayo dito ng isang pugitan na nakasilip sa butas. So ayun. Kaya tinusok natin ito ng pana. At dahil sa pahirapan ng pagkuha guys, ay hindi ko na nga ito nakuha ng kamera kung paano ito kunin. Sa muli nga nating paglubog sa malalim na kaharian, ayun, tatlong marites ang nagkukumpul-kumpulan. Binalak ko sanang i-triple kill pero hindi talaga kinaya dahil umatras naman ang dalawa. Pero okay lang dahil may isa pa naman tayong nakuha. Goods na ito. Nasa 3 grams na rin ang laki nito. At mas lalo pang ang luminaw ang dagat dito at kita nyo naman, kitang kita talaga ang laki ng labahita. So ayun, natin nga agad yung pinana. At ayun, tinamaan naman. Goods. Dagdag na ito sa ating pagbenta. Dahil kung ulam lang, nakakasawa na. At dito guys, palubog pa lang tayo ay sinalubong tayo sa kalagitnaan ng isang malaking malaking tauban.
Wow naman! Wow! Wow!
Kita nyo naman, sinlaki lang siya ng posporo o maliit pa nga siguro. Ayan oh, so sobrang laki. Ayun, nilagay ko sa aking palad. Sobrang amo guys. Makita nyo naman, oh, gumagalaw-galaw pa. Napakaamo. Sana sa muli nating pagbalik, eh, malaki na ito at atin ang mapakinabangan. So ayun guys, bitawan muna natin ito at hintayin ang tamang panahon na siya yung dumating na sa kapanahunan ng kanyang maturity.
Sana all.
So ayan, humayok at magpakarami.
At hanap tayo ulit ng panibagong target. Dahil hindi pa naman pakinabangan ng tauban, so dito tayo. Hanap tayo ng iba. At ito, may nakatago na surahan. Surahang bakla kung tawagin ito sa amin. Medyo mababa lang ang kilo nito pero okay na rin pagdagdag-dagdag sa pangbenta. At pangbigay na rin minsan sa mga pumupunta para manghingi. So ayos. At dito ay paglubog pa lang natin, nakakita nga tayo dito ng isang pusit. So ayun, tumakbo kaya inikot-ikot natin ating flashlight para malito siya. So ayun, tinamaan natin. Ayos. So yun ang ginagawa natin guys kapag yung light natin na ginagamit ay walang blinker. Kailangan lang natin iwas-iwas ito pang magkaroon ng kunting paglalabo yung liwanag niya at masilaw kung ng kaunti yung pusit o kaya naman yung tauban pag hindi ito makapagtakbo pa. At dito ay nakikita natin dito ng isang rabbit fish o talagbago. Good size na rito. At ayun, sapul. Masarap ito. At 100 din ang kilo nito ngayon. Kaya okay ito siya. Mamahaling isda. Pero masakit din ito, makatinik. At hanap ulit tayo. At ito. Ito ang kanina ko pa hinahanap. Sana maramihan natin ito. Isang talakitok. Hindi lang ito mahal. Masarap din ito sa sinabawan. At hanap ulit. At ito pa, may kasama nga siya. Sana makakarami tayo. Ayun, dalawa. Itong kunin natin. Ayun, sapul. Napakaganda ng tama. Mahal ang kilo nito ngayon. Nasa 150. Goods na goods. Sana madagdagan pa ito. Nasa kalahating kilo na ito. Goods na ito. At ito ulit, sumalubong. Ayun, hindi tinamaan. Nag-aral siguro ito ng ninja moves. At hanap tayo ulit. Hanapin natin ang kanilang kasama. At ito, sa ilalim ko may paikot-ikot. Kunin natin ito. Sana tamaan. Ayun, sapul. Maganda ang tama. Talagang kung ganito ang patama sana palagi, hindi nakakahiya.
Nakakahiya kasi.
At dito guys ay sa ating paglubog muli dito ay nakapana natin dito ng isang suno. Ngunit hindi nga natin ito nakunan ng kamera dahil tumatakbo kaya napilitan tayong panain. So malaki ito guys. Nasa 1 kilo't kalahati na ito siya. Ayos. Goods na goods. Hindi man natin nakuha ng kamera, at least nakuha natin siya. At dito sa ating paglubog ulit, nakikita na tayo ng isang danggit. Ay hindi pala, dalawa pala.
At dito guys ay dumaan niya tayo sa parting mababaw dahil tatawid tayo sa kabilang kanto. So habang tatawid tayo sa kababawan, may nakita tayo niya isang tauban. Hindi pa man ito kalakihan pero pwede na itong iulam. Pero hindi natin ito kukunin, hayaan muna natin ang mangitlog. Palakihin muna natin. At habang kinukunan natin ito ng kamera guys, ay mayroon ako napansin na isda sa kabilang area. Ayun, halos hindi makunan ng kamera. Isa itong suno guys, nandito lang sa mababaw. Mga hanggang liig lang ang babaw ng pwesto nito. Kung mapapansin mo, ayun ang tauban. Mababaw ito guys. Ayun, tumakbo ang tauban. Mababaw lang ito. Kung mapapansin mo, nakaapak lang ako nito sa buhangin. Ayan o, nasa buhangin lang ako nakaapak. At hanggang liig ko lang ang lalim ng tubig. So, mababaw talaga ito. Pero ayos, may isda. At ito, mayroon pa isang isda ulit na sumalubong. Ayun, sapul. Isa itong alatan o lipte. Ayos. Kahit sa mababaw lang tayo, ay nakakahuli tayo ng isda na pwedeng pangulam at pangbinta. Ayos na, goods na goods. At sa part na ito guys, ay nakarating na nga tayo sa kabilang kanto ng bahura. At nakapana na nga tayo ng mga isda dito. At itong isa ay napana natin na isang danggit. At dito sa next dive nga natin guys, ay napansin ko nga na mas marami pala ang upos-upos sa lugar na ito at mas malalaki. So ayun, mapansin nyo naman, tag dalawang piraso guys. At ang lalaki pa nito guys. Hindi ito basta-basta guys na tulad ng ibang upos-upos na pinapana natin dahil malalaki talaga ito. At ito, isa pang labahita ulit ang sumalubong. Nandito ito sa buhanginan na dahil nasa kanto na tayo dumadaan. At ayun, ayos. At ito pa, isang upos-upos nagpapahabol. So ayun, panain natin, nagpapahabol siya. Ang ilap. Pero walang kawala yan dahil asintado tayo eh. Ganyan tayo pumana.
Talagang may kayabangan to.
Sa muli nating paglubog ay isang labahita ulit ang ating napana. Dagdag pa ito. At hindi pala kami nagtagal dito guys. At ito, nakapana pa tayo ulit ng isa pang lipti bago ako umakyat ng bangka. Dahil nga sa pagod na talaga at paumaga na rin kaya umakyat na kami. Okay guys, morning guys, umaga na. So, uwi na kami. Anong buwan natin, oh? Suno. Talakitok. Si Dude, yan o. Pugi-pugi na si Dude. Jackpot si Dude. Ito naman sa likod si Master Ramram. Ito yung huli niya. So ayan. Yung kasama natin nandun pa, nagsisid pa. Uwi na kami.
Dive into the kingdom under the sea.